Marahil ay isa ka sa na L S S o Last Song Syndrome kapag narinig mo ang hit songs na SELOS ni Shaira at isa ding viral dance challenge na mapapaindak ka kapag narinig mo ito. At ang ilan din sa kanyang mga awitin na makakarelate ka kapag naririnig mo ang mga kantang tulad ng Pacboy, Machine Gun, Dato Manis, Kahanda, Joseka, Forever Single at marami pa. Tara let's at kilalanin natin si Shaira. Nakapaloob sa video na ito kung ano nga ba ang dahilan ng biglang pag-take down ng kanta niyang SELOS, gaano ba sumikat ang mga awitin nito, gaano kahirap ang kanyang pinagdaanan bago siya sumikat, bakit siya tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop. Sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapag-like, beka naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload. Si Shaira Abdullah Alimuddin ay isang Muslim na tubong Mindanao na nagmula sa Sultan Kudarat. Taong two thousand nineteen nang sila ay maging magkaklase ng kanyang partner. At noong mga panahon na iyon ay transfer si Muiz sa kanilang school at sila ay naging magkaibigan hanggang sa nagkapalagayan na ito ng loob. Silang dalawa ay pinaglapit ng musika dahil yun ang naging libangan nila sa school kapag walang klase. Sa edad na labing pitong taon ay nagdesisyon sila na magpakasal noong March twenty-three, two thousand nineteen. Ayon kay Shaira ay wala raw sa kanyang bokabularyo ang selos dahil limang taon na silang kasal ng kanyang high school lovers na si Abdul Muiz Abdul Abdullah. Sa kasalukuyan, siya ay nag-aaral at graduating sa kursong Social Work sa Antonio R. Pacheco College sa Cotabato City. Simple at payak ang kanilang pamumuhay at siya ay naging madiskarte sa buhay para matustusan niya ang kanyang pag-aaral. Sumasama-sama siya sa mga gig upang kumanta at naging mahirap man ito para sa katulad niyang isang working student ay pinatunayan niyang hindi hadlang ang kahirapan upang maabot ang pangarap sa buhay. Si Shaira ay simple, masiyahing bata at mapagkumbaba. Isa din siyang mahiyaing bata kaya naman di mo akalain na siya ay makikilala sa mundo ng music industry.
Kaya naman siya ay binago ng kapalaran dahil sa kanyang determinasyon at sa tulong ng A H S Productions ay mas nahasa niya ang kanyang talento sa pagkanta na ang tanging hangarin lamang ay makapag-record ng sariling awitin bilang alaala. Pero hindi niya inakala na ang kanyang kantang Selos ay magva-viral dahil minadali lang daw ito at ilang buwan ang lumipas matapos mai-record ay unti-unti itong umalingawngaw sa Bangsamoro music scene. Dito na din siya unti-unting nakilala sa local music scene sa Mindanao. Kaya naman di naglaon ay sinubukan siyang mag-record ng mga bagong Tagalog na awitin. Dahil sa kanyang determinasyon ay nagkaroon siya ng confidence sa sarili upang maipamalas niya ang kanyang talento. Kaya naman sa husay niyang ipinakita ay kaliwat kanan ang kanyang mga pagtatanghal at hindi din siya makapaniwala na ang dating Shaira na pa-extra-extra lamang sa ibang banda ay nagkaroon na din ng sariling booking at events kasama ang kanyang mga kagrupo sa bandang Trigger Band. Nagbunga ang kanyang pagsusumikap dahil siya ay unti-unting nakilala hindi lamang sa Mindanao kundi sa loob at labas ng bansa. At noong December two, twenty twenty-three, nang mai-upload ang kantang Selos ng A H S Production sa YouTube channel ay pumukaw ng pansin ang kanyang awitin sa mga tagapakinig at manunood at unti-unti itong sumikat sa iba't ibang social media platform. Nagbunga ang pagsusumikap niya at nagkaroon ng magandang landas ang tinatahak niyang hangarin na makilala sa larangan ng music industry. Isang magandang pagkakataon na makakita at makakilala ng isang Moro singer tulad ni Shaira na gumagawa ng pangalan sa iba't ibang streaming platform na talaga namang pumatok sa panlasa ng mga tagapakinig na may kakaibang tugtugin na nakakaindak at makamundong lyrics na siyang dahilan para tangkilikin ang kanyang awitin. At ito na din ang naging daan para kilalanin bilang Queen of Bangsamoro Pop. At naging inspirasyon din siya ng nakararami na hindi mo kailangan ng pera, kapangyarihan, promotion sa T V at guesting para ikaw ay makilala, kundi isang natural at purong talentong B-pop lamang. Nahuli niya ang kiliti ng mga tagapakinig dahil sa husay niyang taglay na nagdala sa kanya sa rurok ng tagumpay. At ilan din sa kanyang mga awitin na tinangkilik ng mga tagapakinig ay ang Pakboy, Machine Gun, Datu Manis, Kahanda Koseka, Forever Single at marami pa.
Tunay ngang ang bawat awitin ni Shaira ay pumukaw sa mga tagapakinig. Nang dahil sa kanyang kanta na Selos ay naging maingay ang kanyang pangalan sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Naging top one trending din ito at matagumpay na niyang naipakilala ang awiting Selos sa personal na karanasan ng mas nakararami at hinangaan ng mga bigating artista, vloggers at iba pa. Naging maugong ang kantang Selos sa iba't ibang music streaming services at nahigitan pa nito ang ibang viral na awitin na O P M songs. Kaya naman naging background music din sa mga dance challenge at hindi na din nakapagtataka na kinilala ng music streaming app ang kantang Selos at nag number one sa Spotify noong March eight, twenty twenty-four, kung saan ay umabot na ito sa eight hundred forty-five thousand streams at nagkaroon siya ng higit three hundred ten thousand na tagapakinig kada buwan sa Spotify. Kaya naman simula noong March nineteen, twenty twenty-four, ang kantang Selos ay nakakuha ng milyong-milyong views at likes sa nasabing music streaming app. Katunayan, ang ilang mga bersyon ng kanta ay umabot na din sa million views at daan-daang viewers sa TikTok. At ang kantang ito ay na-inspire din ng isang TikTok dance craze na kumalat sa loob at labas ng bansa na mahigit five hundred eleven thousand entries sa ilalim ng kanyang audio. Ayon nga sa A H S Production, maging sila ay hindi akalaing papatok sa masa ang kantang Selos. Kung ano pa nga raw ang minadali at di masyadong sineryoso, ayun pa ang naging super hits. Ngunit sa kabila ng kasikatan ng kantang Selos, ay hindi naman ito nakaligtas sa samot-saring pambabatikos ng mga netizens na ang naturang melody ay nagmula sa awiting A Trouble is a Friend na inirelease noong two thousand eight na kinanta ng isang Australian singer na si Lenka. At aminado naman ang team ni Shaira na kinopya nga ang nasabing melody. Kaya noong March twenty, twenty twenty-four ay tuluyan ng binura sa lahat ng streaming platform ang kantang Selos dahil sa issue ng copyright. Kaya agad ding naglabas ng official statement ang A H S Channel. Ayon sa kanila, on behalf of our artist, Shaira, A H S Production would like to convey our heartfelt apologies to all those who have enjoyed listening to the song Selos, as it's now unavailable in all online streaming platforms. This is a voluntary act on our end as we are still making arrangement with regards to the legality of the publication of the song.
We have chosen to take it down from all platform pending our agreement with the original artist management on securing a cover license for SELOS. Bukod dito ay nakipag-communicate na sila sa team ni Lenka to make the song an official cover. Dagdag pa nito ay nagpapasalamat din sila sa lahat ng sumuporta sa kantang SELOS. Pero sa kabila ng kaliwat kanang pambabatikos sa kanya ay mas naging matatag ang B-pop ng Mindanao at naging daan din ito sa lalo pang pag-usbong ng karera sa music industry.